So, wala naman ako bata na yung be, uy. So,
Bakit kinuha ko sa mama niya? O, di ba? Ayaw mo ako anakan. Ngayon, kinuha ko na lang to sa nanay niya para may alagaan ako.
Akala ko naman maaalaga mo, kaya maampunin yan, ha? Eh, kaya maampunin yan?
Oo.
Eh, sarili, sarili mo nga, hindi mo maalagaan, tapos mag-aalaga ka pa ng baby?
Oo. Eh, syempre siya aalagaan ko maigi.
Ha? Ah, ang tigas ng mukha mo.
Oh.
Sarili mo nga, hindi mo maasikaso.
Doon ka na nga.
Ako nga, hindi mo maasikaso. Sabi, mag-aalaga ka pa ng baby. Ha?
Bakit, baby? Bakit ah?
<laughs> Bakit?
Hindi kita baby.
Baby mo ko, ah.
Ano, baby?
Baby mo rin ako, syempre, hindi mo ko, hindi mo nga ako inaalaga, tapos naghahanap ka pa ng ano, maalagaan mo.
May bago na akong baby. Dati yun, ngayon hindi na.
<laughs> So, kinukuha mo ba?
O bakit? Ah, ah kinuha ko sa mama niya.
Ha? Ang tigas mo. Marunong ka mag-alaga ng baby?
Oo, marunong.
Marunong ka mag-alaga? Ano ipapagatas mo dyan?
Oo, papan...
Ah, ano ipapainom mo dyan?
Kape na lang.
Kawawa yung bata sa'yo.
Bakit papa... O-order kami, order kami ng Jollibee.
Papainumin mo ng kape.
Oo.
<laughs> Ang tigas mo.
Thank you.
Igagayo pa sa'yo yan. Ikaw may UTI ka. Ay, bata pa lang. Tuturuan mo na bumili ng mga ano yan, ng mga fast food.
Anong fast food hindi?
Ano nga na hindi?
Bibili kami ng gatas.
Ano, gatas,
Bear brand. Bear brand. Oh, Bear brand. Bibili kami ng Bear Brand.
Ang tigas ng mukha mo. Sarili mo, hindi mo na maasikaso.
O bakit? Pag wala na siyang gatas.
Tingnan mo pati yung buhok mo, hindi mo na masuklay. Oh. <laughs> Tapos yung, yung baby, yung baby, <laughs> inako mo pa yung baby, ang tigas mo rin eh, no?
Kakagising ko lang syempre. Kinuha ko sa mama niya to.
Yung kaya nga, tingnan mo, nauna pa, na, tingnan mo yung baby nga, may ano na, may kain ni. Ikaw may almusal ka na.
Wala.
O wala, o ang tigas mo, tapos mag...
Mm, kahit na, at least napakain ko yung baby natin. Baby natin.
<laughs> May baby ka pa alagain. Kaya, bakit papayag ba yun sa'yo? Magpapaalaga ba? Papayag ka, baby? Ha?
Oh, papayag siya.
Magpaalaga ka dyan? Ha?
Papayag siya.
Baby? Ha? O, <laughs>
Oh, di ba nanonood lang kami ng Cocomelon.
ano ba? Cocomelon? Ah, paano ito ba Cocomelon? Huwag mo pa, paano rin na Cocomelon yan?
Umalis ka na nga dito.
Ano agad panoorin yan? Mga 20 deep, mga gano'n agad panoorin mo dyan.
Bonding kami. Ayan, ayan ang alam mo. Umalis ka, wala ka kasing matinong utak. Isa kasing tusinto. Umalis ka na nga dito, baka maawa pa yung anak ko sa'yo.
Ikaw nga, hindi mo ka maalagaan.
Baka maawa pa yung anak ko sa'yo.
Hindi ka, naglaba ka. Ha, marunong ka na maglaba. Ha, hindi mo ka malaba yung sarili mong mga ano eh, kasuotan eh.
Oo.
Tapos ayan,
Ano hindi? Naglalaba ako. Ikaw yung hindi.
Oh, tapos mag-aalaga ka pa, mag-aano ka pa ng baby. Mag-aako ka pa ng baby. O, tigas mo din, boy.
Umalis ka na nga dito.
<laughs> Ang tigas.
Nanahimik kami dito ng anak ko.
Aalagaan mo pa yung baby. Wow!
Sa akin lang.
Ang tigas sa mukha.
Maybe.
Parang hindi nga siya, ano eh, parang hindi nga siya masaya nung parang aampunin mo eh.
Oh.
O, tingnan mo, nakasimangot to. Ano? Sinag! Sinag! Ano ba?
Umalis ka na dito.
Payag ka ba, Sinag? Ako sabi ko sa'yo, Sinag, kung ano ka lang. <laughs> Sa kalagayan mo, ako di ako mapayag.
Eh di wag. Ikaw yun.
Magpaalaga. Ako nga, Sinag, hindi ako naalagaan niyan, Nag eh. Ikaw alagaan ka pa niyan, Nag. Hindi nga ako mabigyan ng pagkain niyan, Nag, sa umaga tanghali gabi. Ha?
Hmm, bala ka dyan.
<laughs> hindi ka ba kaya? Baka mga yayat ka dyan. Nag, tara, halika na na. Halika na, Nag. Suli na kita sa, ano mo, sa mga nanay mo, dali.
Apple ka ba? Ano, ako nanay niya.
Ako mama niya.
Ang kingero ka. Ang kingero.
Bakit? Siya lang umanak, pero ako ang mama niya. Mas ka na nga dito.
Hindi ka sumama, pumayat pa sa'yo. Ano ito, patay na, parang yung tata.
Ako mo yan. Oh, bakit ma- ako nga mataba eh. Siyempre mataba din siya. Eh, ikaw lang mapayat.
Tara na, Nag. Sana sabak na sa akin, Nag. Dali na, susuli na kita.
Ano sama? Gusto mo ba suntukin kita?
Tara ka. Susuli ko na yan.
Shut up. Bala ka dyan.
Ito. Wala ka dyan, Nag. Tingnan mo. Papayat ka lang dyan, Nag. Di ba, papakainin ka niya, magkakami.
Gusto niya.
Gagayahin mo pa yan sa'yo. Ay, tingnan mo. Ayaw na ayaw nga sa'yo. Tingnan mo. Hmm?
Alis ka na kasi. Doon kayo matutulog kami.
Hi guys! Tuturuan ko kayo kung paano mag-register dito kay Una Game. Una, pipindutin nyo lang yung register dito sa gilid. Tapos ganito na yung lalabas. Ilalagay nyo lang yung phone number nyo dito sa may gilid. Tapos enter password. Siyempre yung hindi namin mahuhulaan. Tapos may magsasend sa inyong verification code guys. Ayun yung ilalagay nyo dito sa may verification code dito sa pinakababa. Tapos confirm nyo na yan guys. At kapag nakapasok na nga kayo dito kay Una Game guys, may first top up offer agad sila. Pag nag-recharge kayo ng 100, may makukuha kayong 10 pesos. And then kapag nag-recharge kayo ng 200, meron kayong makukuha 50 pesos guys. Eh, X nyo lang yan. And then ganito pa yung lalabas. Ganito na yung dashboard na lalabas sa inyo. Meron agad kayong 6 pesos na libre. Tapos ito yung mga pwede nyong laruin. Meron ditong Dragon and Tiger, Color Game, Mines, at sobrang dami pang ibang laro na pwede nyong pagpilian guys. At alam nyo ba, pwede kayong kumita dito kay Una Game nang wala kayong nilalabas na kahit magkano. Pupunta lang kayo dito sa taas, meron nakasulat yan BR Agent. Pagkapindot nyo yan, ganito yung lalabas, pupunta lang kayo sa may referral. Kapag ka nakapunta na kayo dito sa may referral, pipindutin nyo lang yung promotion link, tapos send nyo yan sa mga kaibigan nyo, sa lahat na kakilala nyo guys, isend yun. And matik na yan, may papasok agad sa inyong commission. Siyempre nanalo at kumita na kayo dito kay Una Game. Tuturuan ko naman kayo kung paano i-withdraw yung nakuha nyong commission dito. Pupunta lang kayo dito sa withdraw. Nandito lang siya sa baba. Kapag napindot nyo na yan guys, Gcash rin lang ilalabas. Ilalagay nyo dito yung withdrawal amount, kung magkano yung gusto nyong i-withdraw, tapos yung account lang, tapos bind nyo na siya guys. Ganun lang siya kadali guys. Kaya ano pang iniintay nyo guys, maglaro na kayo ng una game. Nasa comment section lang yung link.